Magpapakulo tayo ngayon guys ng mainit na tubig. At syempre, sasamahan natin ng dahon ng oregano. Ayan o, para mas mabisa itong ating gagawin pagtuob or suob. Ilalagay lang natin to dito sa ano, kumukulong tubig para mas effective ang ating pagsuob o tuob. Nakikita nyo naman ako dyan, no? Talagang ang init ng pakiramdam ko dyan. Tapos nilalamig pa ako. Grabe. Ito nga, kukunin ko na nga yung kumot. Tatlo tong kinuha ko kasi nga para lalo akong pagpawisan. At ito nga, sisimulan ko na yung pagtuob. Hinihintay ko lang yung pinakulong tubig ko. Ayan na. Effective to guys, kasi ito yung ginagawa namin sa Bicol. Ayan na. Magsisimula na ako guys. Yan. Iano ko na yan. I-cover ko na sa katawan ko. Tapos syempre, dadagdagan pa natin ng dalawang kumot para sigurado talagang walang takas yung init na nanggagaling sa ano, pinakuluang tubig. Ganito talaga ang ginagawa namin para hindi na bumili ng gamot. Talagang ano lang, herbal at saka tubig lang kailangan. Herbal na oregano, yung dahon. Tapos yan, tutuob na tayo para siguradong yung lamig sa ating katawan eh ilabas. Dahil sa init ng yung pinakulan nga natin na tubig, siguradong pagpapawisan tayo niyan sa loob. At ito nga guys, yung sitwasyon ko dito sa loob ng tatlong kumot. Tuob tayo guys. Tatrangkasuhin ako eh. Mainit yung katawan ko pero malamig naman yung pakiramdam ko. Kailangan may labas yung pawis. Itong ginagawa namin sa ano, sa Bicol. Tawag nito, tuob. Magpapakulo ka lang ng tubig, lagay mo oregano, tapos maglagay ka ng kumot para yung init mapunta sa katawan mo, tapos pagpawisan ka. Effective to guys. Kasi pag nalabas na yung pawis mo, ibig sabihin yun na yung lamig ng katawan mo. At makalipas nga ang ilang minuto, pinawisan na tayo guys. At ito nga guys, pawis na pawis na ako. Yung pawis ko kanina, yung mga tubig sa katawan ko lumabas na, yung lamig. Ito lang ginagawa ko guys pag ano, mainit ang pakiramdam pero nilalamig. Magtuob. Tapos mamaya, iinom ako ng ano, pinakuloang luya. Hindi na kailangan ng gamot o bumili pa ng gamot. Okay na to. Herbal.